Isang mapagpalang hapon po sa atin pong lahat, mga kaibigan at mga kapatid. Ngayon po ay araw ng paghahanda at ihanda po natin yung atin pong sarili para po bukas sa araw ng Sabat. So, kumusta, kumusta po kayo, mga kaibigan at mga kapatid, sa isang linggo ng atin pong tayo po ay nagtatrabaho, ano man po ang atin pong ginagawa sa buong sanlinggo. So, kumusta, kumusta po kayo, mga kaibigan at mga kapatid? At sa hapong ito ay pahintulutan po ninyo ako na meron po tayong babasahin na ito po ay aklat ng Mateo, Kabanatang 4, so 1 hanggang 10, no? So ito po ay atin pong babasahin, no? At mayroon po tayong mapupulot dito na mga aral at ito po ay isa pong mensahe nung sa panahon na si Jesus Christ ay siya po ay tinukso, no? So bago tayo ay magbabasa, bago po tayo mag-aaral, eh ako po ay humingi sa inyo ng maikli na panalangin. Mapagpala namin, O Diyos, sa hapong ito. Kami po'y lubos na nagagalak at nagpapasalamat dahil sa kayo po ang Diyos na aming tagapagligtas. Kayo ang Diyos ni Abraham, ni Jacob at ni Isaac. Kayo ang Diyos na Alpha at ang Omega. Sa hapong ito, nawa sa amin pong pag-aral sa maikli na ilang minuto man, ipagkaloob mo sa amin ang makalangit na talino at ito po'y amin pong maintindihan. Amin pong idalangin sa inyo sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay? So mga kaibigan at mga kapatid, so bago po natin to babasahin, ay ipopromote ko nga pala yung akin pong YouTube channel, no? So pakidalaw naman at pakitype na lang Edgar Andi Bago. Pag ito po ay inyo na pong masusumpungan, mga kaibigan at mga kapatid, so wag naman po ninyong kalimutan, no? Ay ito po ay humingi lang ako sa inyo ng suporta sa pamamagitan po ng inyo pong pag-like, pag-share, and then mag-comment na rin kayo. And then higit sa lahat, wag po ninyong kalimutan na ito po ay inyo pong i-subscribe, no? At hit notification bell para updated kayo sa mga bago nating video na atin pong i-upload na may kinalaman sa kaligtasan, may kinalaman sa banal na kasulatan. Kaibigan, sa inyo pong pagsuporta, sa inyo pong panonood at pakikinig, at lalo na sa inyong pag-subscribe, at kung tayo man ay palarin sa atin pong YouTube, no? Malaking tulong po ito sa atin pong pag-ministry, no? So, yun lang po ang hiningi ko sa inyo, mga kapatid at mga kaibigan, lalo na po dito po sa iglesia ng Bugasong, no? So, paki-support naman sa ating pong YouTube channel, no? Hindi lang po dito kundi sa tanan ng mga kaanib ng Iglesia Adventista del Septimo Dia. Ito pong inyo pong maliit na lingkod, ako po'y humingi sa inyo ng suporta, no? Sa atin pong suportahan ito pong YouTube channel, no? Yun na nga, paki-type na lang Edgar Andi Bago. So maraming salamat sa inyo pong panonood at sa inyong pag-subscribe, pag-like, pag-comment at pag-share. So babasahin na po natin, mga kaibigan at mga kapatid, ito po sa aklat ng Mateo chapter 4. Ganito po ang atin pong mababasa. Nang magkagayoy, inihatid ng Espiritu Santo si Jesus na sa ilang upang siya'y tuksuhin ng dyablo. Sa 2, at nang siya'y makapag-ayunong 40 araw at 40 gabi, sa wakas ay nagutom siya. Chapter 3, verse 3, at ang manunukso ay dumating at nagsabi sa kanya, "Kung ikaw ang anak ng Diyos ay ipag-utos mo na nga ang mga batong ito ay maging mga tinapay." Sa 4, datapwat siya'y sumagot at sinabi, "Nasusulat, hindi sa tinapay lamang mabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos." Sa 5, nang magkagayoy dinala siya ng dyablo sa bayang banal at inilagay siya sa tuktok ng templo. Sa 6, at sa kanya sinabi, "Kung ikaw ang anak ng Diyos ay magpatihulog ka, sapagkat nasusulat, siya'y magbilin sa kanyang mga anghel tungkol sa iyo at alalayan ka ng kanilang mga kamay, baka matisod ka ng iyong paa sa isang bato." 7, sinabi sa kanya ni Jesus, "Nasusulat din naman, huwag mong tutuksohin ang Panginoon mong Diyos." 8, muling dinala siya sa dyablo sa isang bundok sa lubhang mataas at ipinamalas sa kanya ang lahat ng mga kaharian sa sanlibutan at ang kaluwalhatian nila. 9, at sinabi niya sa kanya, "Lahat ng bagay na ito ay ibibigay ko sa iyo kung ikaw ay magtirapa at sasambahin mo ako." Sa 10, nang magkagayoy sinabi sa kanya ni Jesus, "Humayo ka, Satanas, sapagkat nasusulat, sa Panginoon mong Diyos sasamba ka at siya'y lamang ang iyong paglilingkuran. Sa 11, nang magkagayoy, iniwan siya ng dyablo at narito, nagsidating ang mga anghel at siya'y pinaglilingkuran. So kaibigan, kapatid, sa hapong ito, sa Mateo chapter 4, verse 1 hanggang 11, makikita po natin dito ang istorya o ano ang kaganapan at ano ang mga pangyayari, kaibigan. So nakikita naman natin na nung si Jesus Christ siya po ay nag-ayuno ng 40 days and 40 nights at siguro nakita ng dyablo na nagugutom ang atin pong Panginoong Kristo. Kaya nga po ay ginagamit niya ang mga taktika nagbaka sakali siya na matutukso yung atin pong Panginoong Hesus. Pero sa wakas, kaibigan at kapatid, makikita natin dito, ito po ang magandang balita para po sa ating Panginoong Hesus. Dahil sa marami pong mga pamaraan na ginamit ng atin pong kaaway, sa wakas, hindi po natutukso ang atin pong Panginoong Hesus. So, ibig lang sabihin niyan, mga kaibigan at mga kapatid, kung papaano nilalabanan ng atin pong Panginoong Hesus ito pong mga taktik ng ating pong kaaway. So, ganun po dapat tayo. Kailangan po natin labanan, no? Na yun na nga, pag wala din si Kristo sa atin pong buhay, hindi natin to kaya, kaibigan at mga kapatid. So, kailangan lang natin ngayon, no? Kung ano ang ginawa ng ating Panginoon, ay siya dapat ang ating gagawin. At nakikita naman natin na lumayo ang ating kaaway. So, kailangan lang natin, kaibigan at kapatid, na ito pong chapter 4, no? Chapter 4, 1 hanggang 11, makikita natin dito na ang ating Panginoong Hesus na hindi talaga siya natutukso dahil sa alam niya na ito po ay pakana ng kaaway. So sana sa hapong ito, kaibigan at mga kapatid, anuman ang mga ginagawa, anuman ang taktik ng kaaway, sana tayo po ay manindigan, tayo po ay makipagbaka, makipaglaban, at ipagdasal po natin na tayo po ay matutulungan at manindigan, at tayo po ay pagdating ng ikalawang pagdating ng ating Panginoon, tayo po ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. So sa hapong ito, mga kaibigan at mga kapatid, maiksi lang po itong ating pag-aaral. Sana mayroon po kayong napulot na aral. At bago po tayo dumako sa ating pong panapos, sa ating pong pagdadasal, Ulitin ko lang, pakidalaw naman yung akin pong YouTube channel at pakisuportahan naman, no? Paki-subscribe, mag-like na rin kayo, mag-comment, and then mag-share. So, sa inyo pong pag-subscribe, malaking tulong na po yan at para umangat po ang atin pong YouTube channel. So, maraming salamat sa inyo pong pakikinig at tayo po ay dumako sa isang maiksing panalangin. Mapagpala namin o Diyos, kami po ay muling nagpapasalamat. Sa hapong ito, kami po ay nakakarinig ng inyo pong banal na salita. Pagpalain niyo din po ang akin pong mga subscriber at viewers at lahat ng nagla-like at nag-share. Sana pagpalain niyo po sila kung ano man po ang kanilang kalagayan. Sa hapong ito, ibalik namin ang papuri't pasalamat sa ngalan ni Jesus. Amen.